Ayun po, bigla ang order po ay aming pinagtulungan na. Aray, order po ng pechay mustasa. Ay, ito, diretso na sa timbangan.
Ah.
Ilang kilo na ba ring, ano, mustasa? Tama na, Chong, baka po sumubra na. Lima lang ay. Oh, are ba, higit na baka rin lima.
Di ba kaka?
Pasok na yan, ano. Lima. Tapos ay aring, anong tawag dyan? Mustasa. Ah, pechay.
Ano na rin ba?
Ayan po ay diretso pungos. Are mo, nangungunahin. Sakto lang po naman, ano. Ay, may mga plastic pala doon, ano.
Hindi malaki. Bagangan ba ang
Gana rin po.
ano, bagangan?
Oo. Oh. Ah, iyo ba sinaknong na rin o isang diretso lang ho? Ang kuha.
Sa isasak naman natin ma.
Hindi po, ititira yung maliliit. Mauna yung malaki ay.
Ay, ano?
Oh, hindi po, hindi po pa rin.
May pungos na kanina.
May pungo sa po ba?
Gawa mo kanina.
Ay, ho yan. Are po ba kayo? Are, are, are. Ganari ang silid. Sampo, sampo. Diretso deliver bigla ang mga order ay.
Ay, baliktaran ba?
Chong, ikaw mamungos, ako maglalagay. Are po. Oh. Mm. Ay, ay, kamay.
Hindi kaya napakalaki na.
Ay, hindi po. Tapos tatlong pares na putol-putol. Ito yung paninda rin. Order po sa atin, paninda din. Ihahawang ko, maputo. Maganda yung pugi. Oh.
Nabandil-bandil.
Oo, oh, kare order. Utoy, unahin nga rin kay Kuya Larry. Isang kilo kong ganyan. Ay, naroon pala yung plastic, utoy. Kuha yung plastic ng maramihan.
Ay, huwag na, sayang ang plastic. Hindi na, sa lagayan ko.
Isang kilo mustasa yung kanya, tsaka twenty pesos na ano. Pag-kimis ka lang na yung isang kilo. Marami ho naman. Isang kilo. Na. Ah, sa lalagyan mo na po ba, Kuya Larry?
Oo, hmm, sayang pa yung plastic. Hindi naman magagamit pa yung, yung plastic.
Putik naman ang purong sa ano ito eh. Madami isang kilo, Kuya Larry. Hindi pala rin.
Hindi. Uh, babalutin.
Yan nga.
Papalaman na ng tapa.
Ari nga, ati ari nga pa ka, ano?
Yeah.
Kaunti pa ito eh.
Yan ng tapa kasi sardinas.
Hindi naman yun eh, ano?
Hmm.
Kaunti pa. Ano, apat na piraso pa. Ari, Kuya Larry, isang kilo.
Pero,
Kakamadahin pa.
okay, bahala ka na.
<laughs>
Kaya may gugulay na rin naman.
Dire-diretso na. Ah, twenty pesos na. Medyo mura ngayon ay. twenty pesos na ano. Sabi ka tatawag ko ito ay. Ano
One.
Saan po ba kayo kahapon nagkarga?
Kaya hindi, aga ah, inakit nila.
Ay, ibig sabihin may kabayo ka na ba ulit?
Ay, biniperam lang sa akin, paalaga. Wala pang pambiling kabayo.
Kabayo mo tayo pa. Kaya lang pa man din pag-aani, ano?
Hmm.
Ay, pagkadami lang nag-aani.
Kala nga ako bumili ng kabayo, ako hindi.
Oo, ari, kuya ari.
Ari, paalaga lang.
Wala pang pambili kabayo.
Konti ang palay natin ang mura, no?
Ay, wala. Wala. Laglag na naman. Ngayon. Hindi yan bigla yan. Mahina na ang anihin. Mura pang palay.
Mahina pa ang presyo.
Oo. Ah.
Kaya ayos ako Larry.
Oo, hindi.
Salamat din, no?
Ay naman yan. Ano, mo.
Reorder ni ano, ni Pungan.
Ah, di ba? Di ko galing yan.
Paninda. Ha? Alin po ba? Ay, kumulang na ko, iya. Salamat ho.
Eh, kung yan, maliit pa yan na kapitbahay ko ito.
Saan po?
Tres.
Hindi ako yung Robo binakatira na.
Tres.
Yung mag-isda. Come on.
Kung nga ba ang tatay niyan?
Ay, di iba.
Ah.
Wala si Kuya Romy ang tatay na yun. Yung asin, teka. Kulang pare. Oo. Oh. Chong, oh. Hindi ko, kahit pahiga na lang. At kakaunti lang naman. Yung pinakamalalaki lang ang kukuhain. Yeah. Malinis-linis, ano ho.
Hmm.
Kapakaso ng bata. Laglag na ang upak ng iba. Paklang ang tawag dito.
Baka hukasya na ito sa panlimang kilo, ano?
Ito, makakasya na ito.
Ano pa?
May bilis din pala lima kaya.
Pagkabilis naman kayo pag naulan. <laughs> Yan daw gusto ng buyer. Idadaan ko sa inyo. Idadaan ko. Oo. Order po nila yung kalakalahati, kalahating pechay, kalahating mustasa, pangkonsumo po ba? Tapos may order po na itong maramihan, yung tiglima.
Yan ba, sakto na. Pag na rin pong gulay, medyo dali yan ay. Gawa may oras ay. Do not delay yan ay. Kulang pa. Limang kilo. Yeah, ayos na. Tapos kasama lang na rin pechay. Arin na ho yung ating ano. Ah, limang kilo, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, fourteen kilo. Bahay-bahay po yan ay. Tapos ito paninda. Ayun po. Tayo po diretso na po pag-deliver po na rin. Aho, yan. Tara po. Ari po ating mga kalakal. Oh. Diretso na po yan. Sinamahan na rin ho natin ng beans at saka upo uli. Yun po ang meron eh. Diretso na po tayo. Oy! Paring Dabo! Ari kayo kay Kuya Rodel.
May mustasa ka, iha.
Ay, naroon pa po.
Ayun yan, kay Badi.
Oh, okay, buddy.
Sa'y mustasa.
Are, ang upo, kung walang may ano.
Ay, meron na kami.
Upo at beans.
Ay, okra.
Ah, wala, hindi po yung okra, beans po.
Ah, beans. Akala ko okra. Ay, ay, yan ay pichay lahat.
Ay, are po kay Pago, are kay Brian.
Mga, mga pa-order na.
Pa-order. Mamaya po, babalik ako.
Ako'y dalhan mo ng mustasa pag ano.
Oh, mamaya po.
Ganari din.
Oh, pares din.
Isang kilo din.
Oh.
May pitsahe at mustasa.
Tigkalahati ho yan.
Maski, ah, ganari din, tiga lahat.
Oh, may, ah, are na may kay Pungay.
May bayad na.
Are, tumpok na are. Upo, oh.
Oh, iniwan na pala yung upo mo, ano?
Mm, twenty.
Mustasa ang gusto ko. Ako meron din.
Puro po ba mustasa o gusto mo ilahukan din?
Hindi kaya, kalahati mo.
Tigkalahati. Ano ho? Tigkalahati. Bokchoy, ito, pagkalalaka ng bokchoy.
Ano ba yan?
Singkang.
Singkang, oh.
Ay, masarap yan sa nilaga.
Hmm.
Oh.
Ay, thirty din yan.
Oh. Pare-parehas. Salamat po. Kuya Dwayne. Upo. Kuya Dwayne, upo. twenty. Ay, dadalhin ko kay ano.
Ano hilawan ba?
Ikaw ba ko, Edwin? twenty. Oh, singkang Kuya Felix, oh. twenty.
May lisita yun.
Oh, ikaw ba?
Ano yung sing ano yung singkang?
Iyo pong pitsa na berde. O kapag iyo.
Ah, yung ba sinasabi singkang?
Jumbo! Yan ba yung order? Kang.
Oo. twenty. Kay Brian yung twenty.
Ha?
Wala.
Ano ba, wala, ano ba rin ito eh? Singkang.
Ari singkang puro, oh.
Puro.
twenty.
Aray, ibang aray.
Ay, ari kay Brian at kay Kuya Pago.
Ano ba mustasa?
Oh, magkalahok.
Ano ba singkang din?
Hindi magkalahok. Ari puro singkang sa iyo. Inyo, twenty ari.
May lisensya si nanay ay may karne palo, mga panggisa, panggisa, panggisa yan ah.
Mm.
Ano ba, okra? Ah, may sama-sama.
Beans, twenty. Beans. Oo. twenty.
Ano may beans? Ano masarap pare? Ito nga.
Mahinog na eh.
Oo, salamat.
Panahon naman na.
Pwede ari oh.
twenty, oo.
Pa.
Marami pa doon.
Nakabalik ka lang magport na.
Galing-galing malaya.
Bigay mo na.
Ako, ako sana mag-order sa'yo na kahapon.
Bali, thirty saka twenty, fifty, ano?
Hmm, okay.
Oo.
Sisinta na rin ako. Naipasok pa nga ako eh.
Ha? Wala akong
Sukli ah.
Oo, eh, ano naman kay Panguling dito ako nakatigil di ako nagtinig
Tama ah. sixty sa ah. Sa lapi ah. twenty at thirty.
Oh, Jumbo!
Nata ko na.
Ang dadami na eh.
Oh, Jumbo. Oh. Bayad na.
Bilis ba daw?
Kay Brian na rin. Beans. Ay, dito na rin. Iwanan ko na. Ikaw ba ko, Edwin? Are iyo, Jumbo. Oh. Uy. Busy-busy si Jumbo ay. At saka yan, ore, ratigi.
Papasok ng isang araw.
Natutuloy tayo sa pamilya.
Sa mga anak, oo.
Sa pamilya.
Hanap na hanap sa iba. Na ano yung iba?
Order na iyo.
Oo, oh, nag-uuti-uti.
Bro!
Oo, mamaya. Ikaw po ba, inang auring?
Ha?
Ikaw?
Binasa ko.
Ay, mayroon.
Ha?
Mayroon ako uto.
Ah, may upo din na si Mar.
Ah, meron ka pala.
Hoy.
Kukuhanin mo po ba rin singkang?
Nilagay. Ayan, yan.
Ito yun.
Ah, gusto mo beans? Marami ako dun beans.
Ay, ako'y
Vince, tanay.
twenty.
kabibins lang noon.
Magkano bin?
Magkano naman yung ganyang
twenty ho.
Ha?
upo mo?
Eh, twenty.
Otoy.
Ah, twenty.
Ito pa daw Vince, Otoy.
Ah, di bali magkano kuya? sixty.
twenty, twenty.
Ah, hindi. twenty, twenty, forty o sixty. Beans pa.
Vince, oh.
Oho.
Meron akong upo dito.
Oho, sige ho. Yung beans na lang.
Ayan, lagyan ko kayong balik na plastic na malaki.
Magoryo, pichay mustasa. Magoryo.
Nadikit pa rin.
Ba, parang overtime na ako ah. Walang isang oras pa man din lang ang order sa akin.
Ha?
Isang oras daw laang.
Madali. Sobra naman yata.
Kailangan ka ba kung ano kinawit isipin nga mo kung ano dakino?
Oh.
Kaya isa, hindi na rin makakano doon. Sabi
Mga yung mga kinawit niya may baso. Ay, grabe itak.
Anong pangalan ng isang pichay na yun?
Singkang.
Wala naman singkang din.
Mamaya ay da kadami po doon.
Ah.
Ay, pitsay pala rin.
Pichay yan?
Ochenta na po. Ta, twenty, seventy, ochenta.
Oo, oo.
Salamat ho. Kay Brian yung isa, pasuyo nga ano. Kay Brian yung isa, yun nasa lamesa.
Brian daw.
Brian, Brian Adams. Uy, nagpapakuha daw sa'yo si Ando ah.
Ah, bukas.
Oo, wala. Bili ko pichay doon.
Hindi, dala ko.
Oo, mura-mura pati pag doon. Marami. Naraw si Pisang Pungay. Insan? Pupunta ako sa kanila, ano yung order.
Mustasa pichay.